Kahapon pa hanggang bewang ang baha sa Rincon Road sa Valenzuela. Ito ang daan patungo sa Dalandana National High School, isang evacuation center na lubog din sa baha. Mga truck lang ang kayang dumaan sa malalim na bahagi ng Rincon Road. Kaya ang mga residente naglalakad sa baha o di kaya'y umaarkila ng pedicab.
Mahirap nga po sa mahirap, eh, kailangan po para sa pamilya eh. Eh, ilan nag-aaral ko? Apat.
Naabutan nating pauwi ang electrical engineering student na si Jensel. Kahit daw kasi suspendido na ang klase, gumawa pa sila ng project sa bahay ng kaklase.
Uwi po sana kahapon kasi inabutan po ng ulan.
Ang maglola naman na ito ngayon palang lilikas patungo sa bahay ng kaanak dahil hanggang tuhod ang baha sa kanilang bahay.
Nagtaas pa kami mga gamit na inakyat namin.
Nandito tayo sa Barangay Marulas dito sa Valenzuela kung saan unti-unti na ngang naglilinis, naglilimas ng gamit yung mga residente dito matapos ngang bumaba na yung baha ngayong araw na ito. Kwento ng mga residente, umabot ng lagpas tao ang baha sa Barangay Marulas matapos umapaw ang kalapit na Tullahan River. Kaya nagkumahog silang lumikas sa kalapit na evacuation center.
Inuna ko yung mga apo ko. Nagulat po ako, ninervyos nga po ako sa pagtaas ng tubig. Hindi naman namin akalain na ganyan kataas ngayon.
Ayon sa lider ng purok na ito, kahapon pa pabalik-balik ang tubig baha sa kanilang lugar kaya hindi pwedeng makampante.
Sa gobyerno, malinis yung ilog namin, malinis yung kanal namin. Lahat. Tapos yung mga talagang barado, tigtigin. Tapos yung ano namin, yung dito kasi masyadong maano ang ano, mahina ang ano namin, pump.
Lubog pa rin sa baha ang ilan pang lugar sa Camanava area. Sa nakalipas na maghapon hanggang bewang pa rin ang tubig sa ilang bahagi ng Malabon. Kahit mga truck nahihirapan daanan ng ilang lugar sa Navotas. Humupa naman na karamihan ng baha sa Caloocan matapos ang buwis buhay na rescue operations kagabi. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.